Hello mga kumarites, ayan, ito yung ganap natin ngayong umaga. Wala na ngang ulan pero nakakatamad pa rin kumilos. So ayan mga kumarites, time check, alas diyes na ito ng umaga pero ayan si Mark, buog na buog pa rin.
O
Diba, sarap buhay pag naandito sa bahay. Sa akin nga eh wala namang problema yan, basta may kusa. Dahil wala na nga kaming tinapay mga kumarites, yung tirang kanin ng aking asawa kanina, ayan, inilagay ko na lang dito sa pinggan at ayan, hinayin ko na rin siya dito sa lamesa. Pinagluto ko na nga rin lang siya ng ulam at ayan, kakain na lang. Basta sa akin lang mga kumarites, wag lang tatamad-tamad talaga at nako. Yun lang din talaga ang kinaiinit ng ulo ko kapag tamad. Yung mga uniform nga nito mga bata na andito na nga lang sa likod ng pinto, wala na kasi ako mapaglagyan. Alam nyo naman na ang bahay lang namin ay maliit lang talaga. Nakapagpaikot na nga rin ako ng aming mga labahin at maganda nga maglaba ngayon dahil hindi na nga umuulan. Kayo ba mga kumarites, kumusta nga pala sa inyong lugar? Sana nga ay okay lang tayo lahat ano. Siguro naman itong aking mga nilabahan ay hindi na nga mamamaho. Iba kasi talaga ang amoy kapag ka nga hindi tuyo sa init. Buti na nga lang at ang company namin ay may malasakit pa rin. Ngayong araw nga pala ay wala nga pala kaming pasok. At ayun nga, ang nangyari na nga din ay long vacation at Lunes na nga ang balik namin sa trabaho. Sana nga ay magkaroon nga ulit ng calamity loan para kahit papano ay magkaroon nga din tayo ng panggastos. Dahil yung asawa ko nga ilang araw na nga din hindi nakatrabaho dahil nga umuulan. Eh di ayun nga ang mangyayari, wala nga kaming pambili ng ulam. Pero bahala na si Batman, magagawa naman siguro ng paraan. Ngayong umaga nga ito nga yung itsura dito sa amin, maliwanag na nga at tirik na nga rin ang araw. Sana nga isa mga susunod ay wala nang susunod pang bagyo. Kita nyo naman mag-aalas onse na nga ng umaga pero ayan, tulog na tulog pa rin nga itong si Mark. At pumunta nga ako dito sa ating mini pantry area. Naggrocery nga ako nung ako'y sumahod pero ito na nga yung natira pero malayo pa yung sahod natin. Kaya sabi ko nga sa kanila kapag ka wala ng tinapay dyan ay bumili na lang sa tindahan. Ang kape nga ay ubos na rin. Kaya sabi ko nga kay Mark hindi rin kami palaging meron, nauubusan din kami. Kaya pagka ganun ay tipid-tipid muna. Hindi naman kasi ako pwedeng bumili ng wala pang sahod, masisira ang ating budget. At ayan mga kumarites, ito pa nga pala yung video nung pumunta nga pala kami nung nakaraan sa D V Mart. At dahil nga yung mga bata ay nasa bahay, kailangan ko nga bumili ng microwave. Ayun nga, ang hirap lang talaga kapag ka nasanay ka na merong microwave dahil naku, hahanap-hanapin mo talaga. At yun nga, yung microwave ko pa nga ay naku, nung dalaga pa nga ako, wala pa nga yung anak ko noon pero sumuko na. Pero dahil kahit nga nasira yun ay hindi pa nga rin ako bumili. Kasi sabi ko hindi pa naman kailangan. Pero ayun nga, nung nagsimula na nga silang mag-uwian ay kailangan ko na talagang bumili ng microwave. Dahil para pag nagluto tayo ng ulam sa hapon ay para kinabukasan na rin. Dahil si Mudra nga yung pinakikisuyuan ko na mag-init ng ulam nga dito sa microwave. Para madali na nga ding mag-init para hindi na nga isasalang sa kawali. At ito nga yung nakita ko at ito nga yung mura. Astron nga ito at ito nga yung pinakamura. At halos lahat nga ng appliances dito sa D V Mart ay nakasale. Dalawang tatak nga lang din yung pagpipilian ko pero yung isa nga ay medyo mahal. Nasa four thousand nga pala yung isa kaya sabi ko dito na lang sa Astron. Ang mahalaga nga ay meron nga lang kaming pag-iinitan ng mga ulam. At sana nga ay kahit papano ay magtagal nga ito. At ayan, hindi na nga ako nagdalawang isip pa at ito na nga yung ating bibilhin. twenty liters nga pala ito at okay na siguro yan. Hindi ko rin naman kailangan ng malaking microwave dahil konti lang naman kami sa bahay. Nagtingin-tingin na nga rin ako dito ng electric stove dahil yung aming ginagamit nga ay naku, malapit na nga rin bumigay. Buti na lang umiinit Pa. Sabi nga ng asawa ko, bumili na nga daw ako pero naku, mauubos ang ating budget. Kita nyo naman at halos lahat nga ng appliances dito ay nakasale. Sabi ko, saka na lang ako bibili ng electric stove kapag sira na talaga. Madali naman pumunta dito sa D V Mart. Dahil nga nadagdagan nga kami ng isa, mga kumarites, kailangan talaga nating magtipid. Hindi na kasi kagaya dati yung gastos natin kumpara ngayon. Kaya yun nga, sabi nga nila, hindi araw-araw Pasko. At ayun nga, no, nakapag-decide na nga ako na yung Astro na nga yung bibilhin ko, nagpakuha na nga ako kay kuya ng bago. Bagong stock nga pala to at kailangan nga munang testingin bago natin bilhin. At kumpara nga dun sa dati nating microwave, mas malaki nga yun kumpara dito. At yung dati ko nga microwave, inasira na nga din yun kaya naipagawa din namin. Dahil mga kumarites, hindi ko naman kasi alam na bawal palang salangan ng mabigat. Kaya ayun, hindi siya nakaikot. Kaya ayun, may pumutok sa loob. Buti na nga lang at naayos pa yon at nakahanap nga ng pyesa. At matagal ko pa nga ding nagamit bago nga tuluyang masira. At nung na-testing na nga natin, binigyan na nga ako ni kuya nitong ating resibo at babayad na nga tayo dito sa cashier. At ayan, tinext ko na nga lang pala itong aking asawa para kami ay sunduin. Ito pa nga pala yung naggrocery ako ng mga tinapay sa bahay at ngayon nga ay ubos na. Malapit na nga maubos pero ang sahod natin ay sa November five pa. At dahil wala pa nga tayong sahod, hindi muna tayo makakapag-grocery ng mga tinapay na biskwit. At syempre, ang una muna natin bibilhin yung mga ulam natin pang araw-araw. At ayan, si Mark nung umuwi nga pala sa kanila, ayan, ang mga dala, puro libagin. Sabi ko kasi bakit hindi siya nakakapaglaba, yun nga daw walang sabon. Kaya ayan, bumili na nga lang ako kay Mudra ng powder at uunawin na lang natin sa tubig. Sabi ko nga ilagay na nga dito sa washing machine tapos siya na lang yung magsampay. Ayoko naman kasi mga kumarites na ipagkatiwala sa batang ito ang ating washing. Eh, baka makasira pa, kaya sabi ko kay Mudra siya na lang yung magsalang para sure. At ayan, halos mapuno nga itong ating washing at napakadaming libagin ng batang ito. Grabe no, kala mo hindi uuwi sa kanila. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi nga ako palaging mabait. Pag lagi ko nga siyang tamad lagi dito sa bahay, naku, pauwiin ko talaga siya sa kanila. Minsan kasi mga kumarites, napapansin ko sa batang ito kapag nagse-cellphone at kinausap mo, hindi naimik. Parang napasama pa ata yung pagbibigay namin ng cellphone. Natutuwa kasi dito sa bahay, unlimited wifi. Kaya yun, nagiging tamad na rin pagkagising, kakain, magse-cellphone. Kaya sabi ko, naku, hindi talaga pa pwede sa akin yun. Kaya kung mapansin nyo man siya na wala na sa vlog ko, ay naku, baka pinauwi ko na itong batang ito. At ayun nga, iniaboy ko nga muna siya sa kanila at sabi ko hindi siya pwedeng hindi uuwi sa kanila. Dahil nga sabi ko nga sa inyo, buhay pa naman ang magulang niya, hindi ko naman pwedeng kaangan lahat. Aba, ay may obligasyon din naman ako sa aking anak. At dahil nga ang problema daw ng batang ito ay walang kakainin sa kanila, kaya ayan, sabi ko sa kanya, magdala na nga lang ng bigas. Isinalin ko na nga lang dito sa garapon ng stick ko para nga hindi siya bukbukin. At ayun nga, may mga delata naman ako dito at padadala na nga lang natin siya. Maalam naman kasi siyang magsaing, yun nga lang yung ulam, kaysa lulutuin pa, ito na lang delata. Eh ayun nga, pagka nga sobrang bait mo, minsan namimihasa naman. Eh hindi naman po pwede yung ganun. Ay consumption ko na nga yung anak ko, magiging consumption pa rin siya. Naku po. Ay naku, may stress lang ako. Kaya sabi ko nga, pag si Kurt nga ay maalam na magsakay-sakay, itong batang ito nga ay pauuwiin ko na nga rin sa kanila. Kasi sabi ko nga, aba, namimihasa naman ang magulang mo, nawiwili na walang obligasyon. So ayun nga, sabi nga nila, hindi naman masamang tumulong. Pero dapat meron ding limitasyon. At ayan, si Mudra nga nagbigay pa nga ng fifty pesos para itong batang ito ay may panggastos daw sa kanila pag pinauwi ko. Binigyan ko pa nga siya ng twenty na pamasahe para yung fifty pesos hindi na magalaw. At ayan, naugali pa niyan habang kumakain ay nagse-cellphone. So ayun, hindi ko nga alam kung nagsisisi na ba ako na kinupkup ko tong batang ito Dito.
Parang nadagdagan nga lang ata yung stress ko. Kaya sabi ko nga pag walang pasok talaga kailangan niyang umuwi para naman yung anak ko ay matutukan ko. Kasi mga kumarites, yung aking anak napapabayaan ang pag-aaral. Siyempre mas priority ko naman yung anak ko, 'di ba? Kaya sabi ko pag walang pasok, doon talaga siya sa kanila. Hindi naman sa inaaboy ko siya pero hindi ko pa naman kasi siya obligasyon talaga. Dahil ang sabi ko nga sa inyo, may magulang pa siya. Mabibigyan ko siya ng pambaon or mapapakain ko siya dito sa bahay pero yung ibang bagay hindi ko obligasyon sa kanya. Hindi naman kasi masamang tumulong, edi yun nga lang yung kaya lang natin. Dahil minsan nga pag sobrang bait naman natin eh umaabuso naman. Dahil nga dito sa bahay sobrang sarap naman ng buhay, eh di ayun, namihasa naman. Ay naiiyamot pa man din ako pagkagigising sa umaga tapos cellphone agad ang mga hawak. So yun, sabi ko sa kanya, linggo na lang siya ng hapon ulit umuwi dito sa bahay. So yun lang naman muna mga kumarites ang ganap natin ngayong araw. Update ko na lang ulit kayo. Thank you for watching. Bye!